Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Giechannelstyle. Have a wonderful day. Have a grateful day. Kumusta, kumusta, kumusta po kayong lahat? Bagong araw, bagong buhay, bagong video tutorial at bagong kaalaman na naman ang ating pag-uusapan ngayon. Sinong masaya dyan? Itaas ang kamay, charot. So ngayon pala guys, may isi-share na naman ako sa inyo kung paano gumawa ng sariling intro na gamit yung CapCut apps.
Wow.
CapCut app guys, maganda talaga itong apps kasi maraming tools na pwede mong gamitin upang mag-edit ng ating mga video. Ayan. At sa, sa hindi pa pala nakakilala sa akin, ako nga pala si Giechannelstyle. At kung bago ka lang hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Giechannelstyle. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para palagi kang manotified sa bago kong upload. So ngayon guys, nagpapasalamat din ako sa walang sawa niyong pagsusuporta sa YouTube channel ko. Salamat din pala kay Sir JAIMON Live T V for always present, for always support for me. Sir, thank you, thank you, thank you so much. We love you so much, sir. So ngayon, hindi na natin patatagalin guys. Alam kong excited na rin kayong matuto at kaya tara, watch and learn!
So, ayan na guys, simulan na natin kung paano gumawa ng sariling intro gamit yung CapCut. Click yung CapCut, new project, and then punta sa photos. Ayan, may empty background na tayo as gawin ng ten second. Ayun, ten second na. Back tayo. Punta tayo sa add overlay. White background at click. Gawin din natin yan. Ayan. Gawin din yung ten second guys. Ayan, lumagpas. Click nyo lang. And then, remove. So, back tayo. Punta tayo sa format guys. Kailangan check palagi nyo yung sixteen by nine. Ayan, click na. So, click yung white background. Punta tayo sa mask. Ayan. So, ayan, punta tayo sa mask. Click yung mask. Ayan, select natin yung film strip. Ayan, click. So, ayan na. Click natin yung guys. So, okay na po dyan. Click yan, lagyan ng animation. Punta tayo sa slide up. Ayan, check. So, ba? Add overlay tayo ulit. Yung profile pic natin. Try natin yung profile pic. So, remove background.
Wow.
Ayan, back tayo. Punta tayo sa mask. Select yung circle. Dahan-dahanin, makita yung mukha. Ayan, click. Tapos, lagyan ng animation. Ayan, fade in. Okay. So, gawin din ten second.
Lagpas konti, split lang at saka delete. Ayan. Try natin. Ayan. Stop. Punta tayo sa text. Add text. Welcome. Kasi intro, di ba? Welcome to my channel. Welcome natin yung mga tagapanood natin guys. Ayan lang. Tapos punta tayo sa font. Yung font, yung mga design ng mga letters. Ayan. Ayan lang. Normal lang. Yung simple lang, simple. Punta tayo dito. Marami ditong pagpipilian guys. Don't worry. Sa akin, guide lang po kung paano gumawa ng sarili intro na gamit yung CapCut. Ayan. Ano lang natin konti para lumaki. Ayan, sa punta natin sa effect. Effect yung mga kulay niya guys. Marami ditong pagpipilian. Explore, explore lang kayo. So, ayan na guys. Hanap tayo ng kulay na magkatugma or makita siya. Ayan. Check natin yan. Okay na ako dyan. Sa akin, example lang to guys ha. So, ayan guys. Lagyan natin ng animation. Yung simple lang. Simple lang. Simple. Yung slider. Check. Tapos back tayo. Add text. Yung pangalan ng channel natin. Dito natin position. Ayan. Lagyan lang ng animation.
Wow.
So, lagyan sa slider. Check. Check natin guys. So, lagyan nyo. Magkaparehas siguro. Stop. Add text tayo. Video tutorial or anong content nyo guys. Nasa inyo na yan. Example lang to video tutorials. Ayan. Dito tayo sa phone. Yung uh, maliit lang. Ayan, sa natin natin. So, ayan. Lagyan din ng animation. Sa atin. Tapos, back tayo. Add text tayo. Lagyan natin ng isa. Tutorial tips. Or cooking tips. Ayan. Ano gusto nyo? Cooking tips. Natin lang. Same lang din, lagyan din natin ng animation. Ayan. Click. Click natin yung video tutorial guys. YouTube tutorial. Tutorial. Ayan. So, so, and then, kailangan parehas yung dulo. Huwag niyo talaga kalimutan yan guys ha. Skip nyo lang pag sumubra. Ayan. Ayan natin yung isa. Ayan. Check natin. So, pwede na itong palitan yung kulay niya guys. Ayan. Palitan natin parang iba ng kulay. Punta tayo sa ito. Ibahin natin yung kulay niya. Ayan. Marami diyang pagpili, pagpipilian. Yung magkaparehas sa yung multicolor daw. Try natin. So, yun na guys. Check na natin guys. Ayan na. So, di ba? Simple lang po ito guys. Guide lang guide. Yan. Back tayo.
Punta tayo sa add overlay. Lagyan natin ng animation subscribe button ko. So wala pa kayong animation subscribe button, so hindi pa alam kung paano mag-download. May video na po ako guys. Tingnan lang po sa video tutorial playlist ko. Ayan, add natin. So punta tayo sa chroma key. Kung paano i-move yung ano niya. Ayan, gawin yung intensity ng one hundred. Tapos yung shadow, gawin din ng one hundred. Ayan, click lang. Tapos subukan natin try. Subukan natin tayo. Ayan. Check natin. Dito natin yan i-position. Ano gusto niyo?
Wow.
So, may so, ayan na guys, may intro na tayo guys. Simple lang po yung intro guys. Tips ko, po, tips ko lang po ito kung paano gumawa ng sariling intro gamit yung CapCut. Ayan.
Wow.
So, ngayon, paano ba natin ito i-save? Kung gusto niyo lagyan ng mga sticker, marami din dito guys sa CapCut. Ayan, check natin. Kita ko sa inyo. Marami diyang sticker. Dito lang tayo may na ano na download na. Check tayo. Ayan. Kung gusto niyo mag-download, maglagay pa ng mga extra kung ano gusto niyo ilalagay, marami dito.
Wow.
Ayan, ayan. Punta muna tayo sa chroma key. Ay, mas pala. Sorry, sorry, sorry. Click natin ang chroma strip. Ayan, natin na siya. Oh, shit. Oh, no shit. Ayan na guys, click and check. Dito natin yan ilagay guys. Lagay natin dyan. Or saan gusto nyo guys. Ayan, dyan natin munang lagay. Check. Lumagpas si Inday Robin. Lumagpas dyan. Ayan. So, back tayo. Add overlay na naman tayo. Ayan. Para may kulay din yung tayo sa, ano. Ayan, may kulay. Click nyo mas. May kulay din yung ginawa natin guys. Diba? Para may kulay at buhay. Ayan lang. Check lang yan. Kayo na po bahala kung saan niyo siya ilalagay. Ilagay, ilagay. Ayan, ayan. Paliitin natin. So, check natin kung nandun ba talaga. Ayan. Ito lumabas. Ayan. Check.
Wow.
O, see, may, may intro na tayo guys. So, paano isave? Kita niyo yung arrow. Click lang arrow. Exporting. Hintayin na. Ano na matapos na one hundred. Ayan, ayan, ayan. Sana nagustuhan nyo at nasundan nyo guys. Yay! Hindi naman dyan. Ano ba ito? Hindi malagay. Um, ayan, so click natin. Sa ating gallery. Nakasave na yan guys. Ayan, ayan. Click, check. Di ba? May intro na tayo. Okay, thank you for watching guys.
So ngayon guys, tapos na rin tayo sa ating video tutorial ngayong araw na to. Hope nasundan nyo at may natutunan kayo sa ating ginagawa guys. At kung may mga karagdagang katanungan kayo, huwag po kayong mahiyang magtanong. Mag-comment lang po kayo sa comment section. At don't forget, at uh, sa gusto din magpa-shoutout, huwag kayong mahiyang mag-comment lang din po kayo ng shoutout. At so kasi hindi pa pala nakakilala sa akin, ako nga pala si G.
Style. At kung bago ka lang at hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Giechannelstyle, at huwag kalimutan i-click ang notification bell para palagi kang ma-notified sa bago kong upload. Sa ngayon, at sa ngayon pala guys, ako'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa niyong pagsusuporta sa YouTube channel ko, lalo na po ngayong araw sa paglaan niyo ng oras upang manood ng ating video tutorial ngayon. Hope nag-enjoy sa akin. At ngayon ako'y magpapaalam sa inyo at tayo na naman magsamantalang maghihiwalay guys. See you for the next video. And I see, always think positive, avoid nega. And then, to God be the glory. God bless you everyone. See you for the next video. Bye-bye.